Guys, may nagpagawa sa amin dito, Hino. Bali, ano, K13C. Yan. Kung nakita nyo, puro langis. Yan, mga langis, oh. Nagtanggal kami ng ano, tatanggal kami ng oil seal ng sigunyal kasi tumatagas. Yan, puro ano, lahat na kasi naglangis-langis na siya. Tapos humahalo yung diesel sa langis, dumadami yung langis niya. Bali, pinatanggal na namin dun sa calibration namin yung injection pump, yung common rail, ayan, oh, tinanggal na. Bali, re-repair niya yung injection pump kasi humahalo na yung diesel sa langis, dumadami yung langis niya sa gauge stick. Tingnan niyo yung stick niya, guys. Grabe, dami na, oh. Humalo na talaga, kaya i-repair na yung injection pump niya. Bali yan. So, pawashingin lang muna namin para luminis kasi grabe na talaga yung langis. Nagpuputik na talaga yung mga langis, oh. Tapos, tsaka tayo magpapalit ng oil seal ng sigunyal. Yan, oh, naligo na sa langis yung buong makina. Yan, oh, umangat na rin dito sa asbestos niya. Ayan, oh. Pati radiator, meron ng langis. Yan, tanggal na. Ang galing dito, no? Tinanggal na dito. Yan, tinanggal namin yung pan. Yung mga langis. Yan, oh, mga langis. Tumutulo-tulo pa, oh. Oh. Yan yung langis, oh. Yan, yung mga langis. Yan, radiator. Binaklas na namin yung radiator. Ipapa-overhaul namin yung radiator. Ito na, oh, puro langis na. Yan. Tignan natin yung ano, oil seal ng sigunyal. So, ayan guys, tinanggal na rin namin yung brake pad niya. Dalawa, kabilaan.
Yan, bali dalawa. Papa-rebonding natin kasi manipis na. Ito siya guys, oh. Ipapa-rebonding natin, maninipis na. Para isahan na lang gawaan. Para pagkabit, dire-diretso na ulit. Matagal na ulit nila bago ibalik dito sa atin. Ayan guys, ikinakabit na yung ating brake lining. Yan oh. <clears throat> Bago yan, bagong banding. Itong isa, naikabit na. Yan na yung isa oh. Tapos yung radiator guys, naikabit na, bago. Ayan, bago yan, bagong overhaul yung radiator. Naikabit na. Kasama na dyan yung ano, nandiyan dyan yung oil seal ng sigunyal. Harapan, naikabit na rin namin yan. So ayan na guys, naikabit na yung ano, injection pump. Napa-under na rin to. Yan oh. Yan guys oh. Tingnan nyo. Magpapalit din tayo ng return washer para
Anong klame ito tumalsik?
Dito yan, sa tubig.
hindi na umalo yung ano, diesel sa langis. Ayan, ayan oh, yung return washer. Ito. Ito yung papalitan natin, return washer. Kasi makapal. Yung aluminum lang ilalagay. Kung makikita nyo, nagpalit na rin kami ng ano, ng return washer. Kasi yung nakalagay dati sa return washer, goma. Bakal siya tapos may goma. Ngayon ang ginawa namin, pinalitan namin ng ano, purong aluminum. Kasi yung goma, pag hinigpitan mo yon, nasisira yung goma. Kaya doon dumadaan yung ano, diesel na pupunta sa langis, humahalo. Yan, kaya tingnan mo guys, oh. Okay na yan, bali nililinisan lang namin yung cover. Lalagyan ng ano, silicone gasket para maganda. Para hindi tumagas yung langis. So, <clears throat> linis lang muna yung ano, silicone gasket. Ito na yung cover niya. Bali, lilinisan lang muna. Nililinisan na. Tapos ilalagay doon. Ilalagay natin ng silicone gasket. Yan. So, ayan na guys, oh. Nakabit na nila yung ano, cover.
Merong isang bolt na wala dyan, ikahuyan mo na lang dyan sa makina dyan, oh, 700. Dito mo tornilyo pala.
Ano guys, papalit tayo ng ano, langis. Yan, Delo Gold ang ilalagay natin para maganda. Tapos oil filter, dalawa.
Tatlo ka mo ah.
Tapos isang fuel filter. Yan.
Okay. Pasok.
Yan na. Delo Gold. Gandang klase yan. Magandang klase ng langis yan. Oh. Yan na guys, umaandar na oh. Yan, umaandar na. Na-check na rin namin yung gauge stick. Hindi na humalo yung diesel sa langis. Okay na siya. Ayan oh. Okay na guys, oh. Ang ganda ng andar. One click. Pinturahan na rin namin yung likod. So guys, nandito na naman tayo sa ating summary. Mapaliwanag ko ng maayos yung bakit humahalo yung diesel sa langis. Unang-una, kaya siya humahalo dahil yung injection pump niya, yung loob nun, may mga o-ring. Siyempre kung malulutong na yung mga o-ring, hindi na siya makakaipit, kaya doon tumatagas yung diesel, humahalo siya sa langis. Yung injection pump kasi, ang dumadaloy dyan o tumatakbo dyan is diesel at saka langis. Kaya naghahalo rin sila doon. Kaya dapat papalitan yon. Siyempre sa sobrang tagal na na ginagamit, lumulutong na. Kaya papalitan lahat ng bago ng o-ring. Pangalawa, sa may makina, yung tinatawag na return. Bale yung return niya is may nakalagay doon na return washer. Yung return washer na nakalagay kasi doon, bakal siya tapos may nakalagay na goma. Siyempre sa sobrang tagal mo nga rin na ginagamit, lumulutong din yon. Kaya doon din dumadaan yung diesel papunta doon sa makina na may mga langis. Kaya naghahalo sila. O kaya sa paghigpit niya, may tendency yung goma na maipit, sumama doon sa tornilyo. Kaya nagkakaroon siya ng leak. Kaya ang nilalagay talaga dapat doon ay aluminum. Ngayon yung washer na may goma, pwede rin yun, pero dapat sa outer lang siya. Hindi siya dapat inilalagay sa inner na makina. Sa outer pwede siya. Kaya yun, nilagyan na, inayos namin yung calibration yung injection pump, pinalitan lahat ng o-ring bago. Tapos yung return niya, pinalitan na rin yung return washer. Ang pinalit namin doon ay aluminum. Kaya nung tinesting namin, maayos na siya. So hanggang doon lang guys. Sana may naunawaan kayo doon sa mga pinakita namin video. O nga pala guys, kung di ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman para makagawa pa tayo ng mas maraming magagandang video katulad nito. Maraming maraming salamat.